Uh, pagod. Dalawa pa lang yung natanggal. Pero yung puller ko, parang susuko na naman. Pangatlong puller na to. Uh, nakaisa ngayong araw. May dalawa ang amoy ang ginambal ko nga may play, oh. Na, na may play tana. Nan. Na may play. Ano? Ang ang hatol sigurado kang machine shop kaya ilis ko ka balbula kag pati ang nami buga na. Tapos na return na, hina lang. Yan. Nami. May return ta na pero normal lang. Ford Everest overhaul, maandar na. Yun. Ang ganda na yung andar. Okay, thank you sa yun, natapos na yung gawa ko. Ah, overhaul. Ayan. Uh, thank you Lord at natapos rin. Ayun, pwede na tong ma uh, release sa may-ari yan, no? Maganda, uh, walang bubbles. Ang issue nito ay humalo yung uh, tubig at langis. Ayun, okay na. Maganda na yung andar. Yun. Okay, thank you Lord at natapos rin. Okay. Sir, uh, gina-road test ko ang imong sarakyan. Okay man na persana. Nami man palagnan. Yan, okay man paras na. Yan, okay man paras na. Pinatestingan ko persana bago itugro sa imo. Yan, okay. Okay, okay niya.